Hi guys, mamimili tayo ng ating grocery dito sa Dunnes Store. Ayan, Dunnes Store. Dito sa Naas, sa town. Hmm. Tingin tayo ng mga pwedeng baunin, mga cookies or biscuit sa trabaho. Minerals. Ito yung mga, yung mga muffins, yung mga parang cupcake. Ayan. Mga presyo niya, oh. two point five zero euro. Ito, ayan, mini raspberry. Sampung piraso siya. Pero maliliit lang. Pero ano, kakabusog na rin siya. Kasi matamis. <laughs> Ito, ayan. Ito may mga palaman, no? Apple pies. Ayan. Mister Kipling. Ano mga biscuit dito? Sa kabila siguro. Ito naman ang kanilang mga tinapay. Ito. So, mm, bread. Ano, mga putlong. <laughs> Wala pang pala mga hotdog. Oh, ito yung French bread nila. Ayan. Ang mahaba. Basto ni Judas. Ito. Ayan. Yung mga pandiinan. <laughs> Lalaki. So, meron silang mga Japanese, mga sushi. Mga sushi. Meron silang mga nag-aano. Uh, sushi gourmet. Ito mga, mga pan. Mga, mga pan. Yan.
Hmm. Dito naman, mga mga karne. Giniling, may mga mga loin na mga mga naka-chop na siya. Ayan, meron ditong pork loin. Ayan. Ayan. Meron pang pork chop. Ayan, oh. Pero may mga marinated na rin. Magandaan dito rin kasi three for one, ah, ten euro. three for ten euro. Assorted na siya. Basta may ano, may nakalagay na ganito. Yan. Yan. Halimbawa, ito pipili mo yan. Pwedeng ito pa isa. Tsaka mamili ka pa ng ibang ano. Na basta tatlo siya. Oh, tsaka ito pa. Kung mamili ka nito. Assorted. Ito. Ito. Tsaka ito. O pwede yan. Tatlo. ten euro siya. Ito, katulad nito. Kukuha ko na ito. Meatballs. Uh, si sweet and sour ko. Isa. Tapos, ito naman. Ito, hindi pala three yan. Medyo malaki. Uh, ito, taas yung mga wings. Ito. Ito. Dice na siya. Ano, puro ano. Kuha pa tayo ng ano. Pang tatluan. Hmm, ano ba? Ito to. three, four, ten. Irish chicken salt pepper. Salt and pepper. Wala na yung ano. Pwede naman din yun. Salt and pepper. Dice. Kuha ko na ito. Try kong prituhin. Isa. Ayan. Saka, gusto ko mag-adobo eh. Hmm. Ano pa oh. Hmm, marami pa sila.
Ito naman ang kanilang mga shampoo, deodorant, mga skincare, ano. Ayan, Nivea, five euro. Conforme sa laki, ito may half price. So, so may mga discount din. Hmm. Ang Dove, uh, mga Colgate, hmm. Hmm. Uh, deodorant, hmm. Hmm. Ayan siya. Uh, panty, hmm. Panty. Uh, conforme sa laki. Conditioner, ano. five point nine zero euro, oh, four euro. Ah, meron na siyang discount, dating eight euro. Dating eight euro siya. Hmm. Hmm. Hmm, mga tissue. Ah, mga toothpaste. Um, eight euro, six fifty euro. Ah. Colgate, Aquafresh. Hmm. Oral-B. Ah, Sensodyne. seven euro. Hmm. Ito yung mayonnaise nila. three point five fifty. Kukuha ko na ito. Sarap to eh. Ayan, ito. Ayan. Yung mga yogurt. Mga yogurt nila. Ayan. May mga cheese. Mga cheese. Ito yung mga kape. Medyo pricey yung kape rito. Sa isang sa isang ano store medyo mura doon. Doon lang ako bibili pag may pag na nagawi ako ron. Ano? six point three five. Meron naman ng mga Nescafe Gold. Ayan. Maraming tao eh. eight fifty yun eh. eight point fifty.
Из больницы после остановки, да.
Hmm. Oh, ayan. Meron maliit nga pala. Ayan. Oh. five euro. Hmm.
Sa kabilang store medyo mura. Hmm, ito naman yung mga soft drinks. Mga baragul, <laughs> malalaki. Mga ayan, two liter. Uh, magkano yan? four? four euro. Hmm. Hmm. two four five. Diet Coke. Sugar. Hmm, mga seven up yan. So, mga two euro lang din. Ito, yung Pepsi nila meron. three four five euro. Hmm. Yung mga, mga bottled water. Ayan. Bottled water. three point six five. Tatluan na. Ah, hindi lang. Anim pala, anim. one point six five euro. Gantong kalaki na yan. Oh. Oh, five liters na. lima litro na. one point six five. Not bad. Hmm, ito, ito naman tayo sa mga chichirya, mga snacks. Ayan, Pringles, three four five euro. Pero three point four nine bawat isa. Hmm, bili ako ng Doritos. Eh, ito gusto ko to. Doritos cheese. Tsaka ito. Hindi na ako na ito. Cheddar onion. Dito. Cheddar cheese and onion. Ito. Dalawa. Yan. And then, ito po ang kanilang winery. Bilihan ng alak. Hmm. Dito yung mga wine nila, mga gin. May Gordon's Gin pa. Wala bang Ginebra? <laughs> twenty-two euro. Meron mga, syempre, mga wine. Ayan. Mga red wine, mga white wine. Ano, each eight lang, oh. eight euro. Dati siyang, ilan ba? ten. Nabuhayan. Dati siyang ten, nabawasan ng two euro. twenty percent off. Ayan. White wine. Ito mga red wine. Ayan, oh. Red wine. Ayan. Siya.
Hmm. Ito siya, red wine. May mga beer din dito, syempre. Hindi mawawala. Mahilig ang Irish sa mga beer. Hindi mawawala ito. Syempre, Heineken. Ito ang Hein, ito Budweiser. Of course. Of course, ito syempre. <laughs> Yung Guinness nila. Hindi mawawala yung Guinness. Ito. Heineken. Hmm.
Там намек сразу.
Hmm. Jameson. Ha? Jameson. Hmm. Jameson. Ito rin yung mga Jack Daniels nila. twenty-six. Ayan. Dating thirty-six. Ayan. May mga discount kasi holiday ngayon eh. Saint Patrick's Day ngayon eh.
There's always reductions in the long weekend.
Saint Patrick's Day ngayon. Hmm. Jameson. Hmm. Mga uh, gin.
And they always been shooting down the Yeah.
Hmm.
I prefer that.
Hmm. Red, red label.
I used to always be Smirnoff drinker, but I prefer the the Hussar now. Let's see what the French
Ah, ito. Red label nila twenty-six. Dating twenty-nine.
That's my favourite bottle.
Vodka. May vodka rin sila. Martini. Mga pang-cocktail yata to. Hi guys, katatapos nating mamili sa Dunnes Store. Uh, tambay muna tayo rito sa favorite uh, spot ko dito sa malapit sa amin, sa Nice, sa Grand Canal. Check this out guys. Ito yung kanal po yan. And malaking kanal. Sa atin, pag sinabing kanal eh, di ba? Typical na maliit na ito. Ito, malaking kanal po yan. May mga may mga maliit na boat. And ang sabi nila, ano raw to? Uh, papuntang Dublin daw tong kanal na to, mahaba. Gandun. Ayan. Ito. Ito, masarap mag-relax. Dito ako nagpakain ng ibon. Dito yung pare ko. Ah, pare, diyan ka lang ha. Hmm, taas ang kamay. <laughs> Ayan. Ayan po.
Uh, yun po mga presyuhan sa Dunnes. Pero syempre hindi ko naman alam kung bumaba. I'm sure tumaas yun kasi syempre may inflation eh. Pero yung mga napapanood ko dati nung bago ako pumunta rito sa Ireland ay uh, medyo nagtaasan na raw. Kaya yun, uh, medyo nagtipid sa budget. At tayo naman ay kitipid din naman. Actually, yung binibili ko pang isang linggo na yun. At uh, nagkakasya naman, awa ng Diyos, pinagkakasya natin. Dahil papadala pa tayo sa pamilya. And then, uh, man, may mga ibang paeksa-eksang ano, natutulungan, hindi may naasahan. Uh, sa loob ng Diyos ay makatulong tayo. Uh, sa nangangailangan at uh, pag may sobra, may sobrang uh, ano natin, kasi hindi naman biro maging O F W, mga kabayan. Alam niyo naman po yung mga galing sa ibang mga bansa din at uh, mga O F W din. Ano rin, hirap din. Kahit pa nasa Europe ka pa kasi po rito, uh, lahat kami, sagot namin lahat eh. Unlike sa, oo, medyo may kataasan ng sahod, pero unlike sa Saudi Arabia or sa Middle East country na sagot yung accommodation ng company, tapos yung mga I Ds, yung mga sa Saudi Ikama, dito yung Irish uh, resident permit namin, kami may sagot doon. Punta pa kami sa Dublin uh, para ayusin yun. Hindi katulad sa Middle East, ang company na nag-aayos. Although alam ko may mga company naman dito nag-aayos ng ano, ng mga permit nila, pero kadalasan kami direct hire kami. Kami nag-ayos ng I D namin. Ayun lang, bayan, uh, mga kablagbag. Kung meron kayong uh, uh, natutunan or naka, nagustuhan tong aking uh, simpleng vlog, uh, subscribe po kayo and then uh, follow and like po. Share na rin po mga kabayan. At, uh, magkikita-kita po po tayo sa susunod na mga adventure ko rito sa Ireland. Four months pa lang po ako. Siguro pag-usapan natin yung sa susunod yung paano ako nakapunta rito. <laughs> Maganda yon. Di inaasahan. Lakas ng backer ko. Makikilala nyo po kung sino yung backer ko. Napakalakas. Kahit kayo, magiging backer nyo rin yun. Peace on mga kabayan. God bless po.